Pila na tayo, pila na pila. Melotso na yung buhap kayo. Pilane, two, in, do. Pilane, ah, pila ni yung Pila ni yung 2 2 years na yung 2 years. Melotso utso rivali ada, wapu kayu, kayo. utso, wapu kayu ijas kayu, sa, Pila bila ni tay, kelibu, kelibu ni, bila ni ka tuik tay, tuik si

Mildus, ano yung Mildus? Gwapo kayo, Mildus. Kagiyay! Kaya ako ng alam mo kayo. Mildus, ano yung 11 months ni. 1, 2 ra, rin, 5. 1, 11 months niya, 1, 5 5. niya, 5 Kapila ni Kabuan bos 10 months ya 1 5 So ako kayo Kapiara 1 5 Bali Pila rin bos Nibis Nibis into Sariya mga pila ni Kabuan bos 8 months daw 8 months ha Taas dako niyo Brato ra kayo Nibis into Salamat sa? Pila Pilar itu. 1K nya, 1K nya Pila ni kabuhuan tayo? 7 uh, months ni ito? 7 months 7 months. 1,000 raw. Kwalite Gwapo kayo nga man. 1,000 raw, 1,000 raw. sa? Pila po tayo, puli. Pila sa'yo. Pila ni pila. 5 ka, ang giba niyo Miluno, rin. Eh. Miluno. ya, Kabiya Gwapo kayo. Mga nine 9 months. 1,000 raw. Slamat mo City pagkapalitan sa kung amo City City sa 700 bunguto no Pasko ra liwat sa gada bunguto 700 ra 700 pila tay ay dakaw kay 1,400 na yan 1,400 na puwan tatay pero mahal din ba 1,400 mga pila ni kabuwan tay 11 months 11 months aray alis tatay naaad na yan nas manok ka no mil cuatro pila ribos mil ocho ra pila ni kato igos one year ni one year pila boleh beli ni mo? abang lebi lebi ani, sa <coughs> ni pila ni kato igos enam <coughs> lapan ah 7 ah, years? Ah, ni mo 7 years, eh? Guwang ay. Eh. Para guwang ito baon. Sakto ba sa. Mil 5 ko ng bro. Guwang kayo ng pa kayo. Dako taas din. One five, bro. City Sintos sir niya. Guwang kayo tubaon. City mga dua ka 700 Grabe Tuwas

Mil utso lang doon ha. Kuridas, mil utso. kayo. Mil utso. <laughs> mil <abo -ari. laughs> Pila ni Pamukin ni Muray. 1-5 na yun, 1-5. dakdak ko na yun. 1-5 bro, 1-5. Tapos atay ako nito kaya. 1 kayo. Mil 5 at Pamukin. Sabat mo sa. Pila ni Boss. 600 na 600. Pila dulu, lah, 6000000 nilig, ni Ah, 6, uh, 6k uh, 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 na, 6 6000 Ah, 6000 nilig, 6000 nilig, 6000 nilig, 6000 nilig, 6000 6K 6000 nilig, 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 6000 900. ni mil tres niya mil tres binabay mil tres. to so, ikapin niya mil tres. one thousand three hundred. dako taas niya malta sa three hundred ra. one five niya one five. taas dako guapo yea. guapo kayo one five ra one five. Minus. 10 months one fire bisintos yan binabahin the fire ngay bisintos apila ni kabuhan tay 10 months na ngay bisintos ra 900 salamat ay pila re boss pila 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 boss 1 mil singkor na mapila ni kato egos 2 years 2 years na mil singkor 1 5 bitsas kay

seven months 600, six hundred lah. Tapas ni, tapas. Mildus ni mildus ugi One to, tas ya. Mildus One 1, 2. tu sah. Seven hundred. bina bayi. Seven hundred dan seven ni kita Ah, months ah, guapu kau Apa apa ni? Selamat eh. tu sah. Libur, beli kereta, One key. beratur kay guwang. Ito, <laughs> o, taas. <Laotas>. Skalipura. Kay <laughs> <Di> guwang nga niya, skalipura. <laughs> One key. Pila rin tay? Pila? Mildos. niya, balaw. <laughs> pila ni ka buwan, tay? katuig ni? Miluno. Miluno niya, miluno. Gwapo kayo, di ba? Itas kayo. Itare lang. Itare lang. 800 yun eh, 800. Tubaon, 800. Gwapo kayo. 800 ah. 800. Pila rin tayo. Melotso na yun, Gwapo kayo. Tapos Luwang 200. O, pila na kita

Kalibon ya, sekalibong apila ni kebuan tahi. Apila ni kebuan, tahi kafinan ya, tahi kafinan wanfa berlawanan. Tahi kafinan wanfa berlawanan, tahi kafinan wanfa berlawanan. Tahi kafinan wanfa berlawanan, tahi kafinan wanfa berlawanan. Tahi kafinan wanfa berlawanan, 10 months. One 2 one two. Pila ni pila ni bos. One five bali. One ni Mang ya pani. Mang One five pila ni kebuan. Hello. Eight months ya one five ra. Eight months one five. Selamat tu sa. Ayam lang. Dua ni dua dua kebuk dua Toki and Duhao. Dusmil, 2,000 Gasili. 2,000. 2,000 Dusmil, Duha. Dusmil, Duha. Pila tayo? One-five. One-five, no, one one ni tayo? Pila ka? Nine months na. Nine months, one-five, bro. Tapos that tayo. Diyan no ka ni ka. tayo. 4,000. mil na Black Mamba. mil na mil. kayo.

Mangi apa? Sekali libur, sekali libur. Pilih sini Ah, pilih ini kebuan. walau nak months One kilo one. Nara nak lagi butang. Pilih apa ribos? Tepat <tuk> aja bos Milun, <tangan> milun, <tuk tangan> nur ne, milun. pilih sini kato igus. Kalau pakai Nama nine months. Kapo. Ten months ya. Milun, Selamat besar. 800 niya, 800. 800 rin niya, 800. 800 rin. 2 kasi rin niya. Ato, 800 rin, 800. 800. kayo 800. Otsu? 800 800. 800. 800, 800 この。